Hello Capricorn, Sun, Moon, Rising. So, ito yung iyong full moon. Ano? Pag-usapan natin yung full moon na magaganap ngayong July 21, 2024. So, itong full moon ay nangyayari dito sa iyong first house na may conjunction or pagsasama sa planet of Pluto. So, yung full moon, medyo kakaiba tong full moon na to, no? Kasi ito ay nasa 29 degree. So, pag sinabi kasi natin 29 degree, ito ay anaretic degree. Okay? So, maaaring magkaroon ng mga real issues or may kinalaman sa decision making, no? Na pwedeng may kinalaman sa iyong personality. Okay? Kaya lang, maaaring medyo mahirapan ka na gawain itong desisyon na ito. Although gusto mo na i-work out itong iyong sarili, no? Kung ano yung nasa emotions mo during this time, gusto mong i-balance or kung ano yung mga gusto mong gawin, gusto mong mangyari, ay maaaring hindi mo magawa. Although gusto mong gawain ay maaaring may pumipigil or hindi ka maging successful na matapos or gawain ito, lalo na na nagkakaroon ito ng opposition dito sa Sun. No, also the Sun is in 29 degree Cancer. Dahil maaaring during this time ay medyo maging mas importante sa'yo ang sasabihin or ang tingin ng iba, no? Although may bagay na gusto kang tapusin or isakatuparan, medyo mahihirapan, ano? Dahil dito. And there's something na maaaring itinatago mo sa iyong sarili na mag-resurface or lumabas during this time. Maybe this is your emotions, maybe this is the thing na gustong-gusto mong gawain. Pero yun nga, medyo hindi mo magagawa dahil this is your first house and yung sun ay nasa opposite. Okay, which is, that is your seventh house. So maybe that is your partner, business partner, pwedeng relationship, karelasyon, or mga one-on-one relationship mo with other people na sila yung naging dahilan kung bakit hindi mo magawa or matapos itong gusto mong gawain sa iyong sarili. Pero nandun yung kagustuhan mo na ma-accomplish itong bagay na ito.
Maaari nga lang na itong mga taong ito ay taliwas sa kung ano yung nasa isip mo, sa kung ano yung gustong mangyari nila or nasa isip nila. So, medyo may conflict pagdating sa part na yon. So, for example, with regards to your career, especially with the conjunction of Pluto, pwedeng yung iba sa inyo gusto mo nang magkaroon ng growth or gusto mong mag-take ng action regarding a career. Kaya lang itong Sun, which is nandito sa iyong 7th house, ay pwedeng mag-disagree dito sa bagay na ito. Okay, kung halimbawa sasabihin mo sa kanila na gusto kong gawin to, gusto kong lumipat ng trabaho, magpalit ng career, maaaring itong mga taong ito maging against sa plano mo. Okay? And pagdating dito, medyo magkakaroon tayo ng lack of harmony, ano? Medyo nagkakaroon ng conflict with regards to your personal and professional life. Okay? Kasi both of you ay gustong masunod. Okay? If this is a business partner, pwedeng ganun din. Kasi the seventh house is also talking about other people or business partners. Someone na may partnership kayo, maybe regarding money or regarding property, pwedeng magkaroon rin ng conflict dyan. Pero nandito yung, because it's in 29th degree, no? Andito rin yung padalos-dalos na parang gusto mo na talagang gawain eh. No? Lalo na na ito ay nagkakaroon ng trine sa Neptune during this time. And dahil nagkakaroon ng trine dito, maaaring nararamdaman mo rin sa sarili mo na gusto mo talaga ito eh. Okay? Gusto mo rin talaga ito. And parang tinatawag ka na gawain to. But also, maaaring madali rin para sa'yo or sa mga taong ito na ipaunawa sa'yo kung ano yung kadahilanan kung bakit ayaw nila or kung bakit hindi sila napayag. At madali mo naman din maiintindihan ito dahil the sun is also having trine with Neptune, with the planet Neptune. Okay? And the planet Neptune is in your third house. So, the third house has something to do with communication. Ayan. So, yung pakikipag-communicate dito sa mga taong to, although medyo Mahirap dahil against nga sila or maging hindi magtugma yung mga isip ninyo or mga opinion ninyo sa isang bagay. Pero nandun yung mauunawaan ninyo yung nais iparating ng bawat isa. Okay? But the problem is sino ang masusunod. Okay? So, that's it for now. Thank you for watching and bye-bye.